Magandang umaga. Ito mga kaibigan, mga lods, papakita ko po sa inyo kasi marami na rin po nakakadaan dito pero nagagandahan lang po kasi ako rito sa kalsadang ito. Kaya gusto ko pong i-share ulit sa inyo. Ito mga lods, yung CANDELARIA QUEZON Bypass Road. Matatagpuan po ito mga kaibigan, mga lods, dito po yan sa CANDELARIA QUEZON. May halos dalawang 4 lanes po yan, magkabilaan. Tinataya ito mga lods, mga kaibigan, na halos 7.55 kilometers. Sa pamamagitan po nito mga kaibigan, nababawasan po yung traffic sa bayan, lalo na po kapag araw. Pero kapag gabi naman, yung gabing-gabi na, pwede na po kayo dumaan dun sa pinakabayan kasi nga po maluwag na po ron. Pero kahit naman po abutin po kayo ng gabi dito, napakaganda pa rin po rito. Lalo na tingnan nyo naman po, marami na rin po rito mga kainan, may mga restaurant. Tapos maganda pa po yung view, marami na rin po mga nakatira rito. Kaysa po noon na talagang halos palayan pa po ito. Ito nga po pala mga kaibigan, mga lods, natapos at binuksan po ito sa publiko noon pong September 2012. Kaya kumbaga mag-anniversary na pa ngayon na September. Napakaganda at napaka sulit dumaan po rito. Tingnan nyo naman po yung pagkakagawa, napakaganda po talaga. Kaya napakasarap po rito dumaan. Napakasarap bumakbak, pero syempre mag-iingat lang po talaga tayo. Ito nga po pala mga lods, mga kaibigan, may madadaanan po tayo rito intersection, yung San Juan Batangas, CANDELARIA QUEZON intersection. Tapos may madadaanan po rito tayo na riles, kailangan mag-iingat po tayo. Kung hindi ako nagkakamali mga kaibigan, mga lods, ang may project po nito si dating Quezon 2nd District Representative Ervin Alcala. Di ko lang po alam kung siya pa rin po ngayon para maiwasan po yung traffic dun nga po sa pinakabayan sa Pan-Philippine Highway. Pero mga lods, mga kaibigan, napakaganda at napakasulit po talaga ng proyekto na to. Dito mga lods, mga kaibigan, bali 2 lanes na lang po ulit. Pero mukhang gagawin pa rin po yan kapag may budget na po <laughs> siguro. Tapos dito okay naman, mayroon na naman ulit ng mga 4 lanes. Nag-uumpisa mga kaibigan ang highway na to sa may barangay Bukal Sur, papunta pong Southwest. Tapos madadaanan po natin yung mga barangay Masin Sur, Pahinga Norte, Malabanban Sur, at hanggang dun mga lods, mga kaibigan, sa Mangilag Sur. Sa pamamagitan po nito mga lods, mga kaibigan, talaga nabawasan po natin yung travel time kapag dun po tayo dumaan sa pinakabayan. Kasi nga po talagang medyo matraffic po talaga ron kasi masikip po dun. Hindi ko po katulad rito. Ito mga lods, mga kaibigan, yung intersection, ayan yung pong ingatan din. Pagdating doon mga lods, mga kaibigan, sa may Mangilag Sur, doon na po magtatagpo yung Pan-Philippine Highway. Tapos itong Quezon Diversion Road na CANDELARIA QUEZON Diversion Road na tinatawag po natin at dinadaanan po natin sa ngayon. Napakaluwag dito mga lods, mga kaibigan. Tapos isa pa sa pinakamaganda po rito, napakaganda po ng view, napaka-perfect po ng inyong makikita. Lalo na ngayon na mag-uumaga, napakaganda po ng view po rito ng mga palayan na inyo po makikita na madadaanan.
Sa mga kababayan ko, Bicolano, tapos sa mga uwi po ng Visayas, tapos Mindanao, dumaan po kayo sa mga bypass road. Kasi nga po iwas traffic, tapos magaganda po yung mga bypass road po ngayon na ginagawa, lalo na po sa tipo na pong dinaanan ko po yung sa may Tiaong. Napakalaking ginhawa mga kaibigan, mga lods, ng mga bypass road na ginagawa po rito sa pauwi po sa atin. Eto mga lods, mga kaibigan, mag-ingat po kayo rito kasi palapit na po tayo sa may intersection. Kailangan dito mga kaibigan, ito po yung parang rotonda style <laughs> kasi medyo paikot. Mag-iingat din po palagi pag may pa-approach po tayo sa intersection. Ito medyo malubak konti. Ang maganda pa po rito mga lods, mga kaibigan, may Jollibee, ayan po sa kanan. Pwede po kayo dyan kumain, magpahinga. Tapos ang isa pang maganda po rito sa Candelaria Bypass Road mga lods, mga kaibigan, mayroon din po rito mga gasolinahan. Kaya hindi po kayo mangangamba na maubusan po kayo ng gas. Napakasulit kahit sa gabi mga lods, mga kaibigan. Halos nga po yung ibang mga bus company, dito na rin po sila naghihintuan. May nakita nga po ako dun sa unahan, yung sa may Raymond, dun po sila humihinto at iba pa pong mga bus company na nandito na bumabiyahe po sa South. Kaya talagang napakasulit yung mga trucking nga po rito mga lods, mga kaibigan. May halos dito yung pahingahan po nila, nasa gilid. Eto, napakaraming pera ng mga to. Sunod-sunod yung mga armored car mga lods, mga kaibigan. Sana bigyan po tayo nito. <laughs> Eto mga kaibigan, mga lods, malapit-lapit na po tayo sa may Mangilag Sur na kung saan doon po hanggang doon lang po yung kalsada ng Diversion Road. Doon na po yung magtatagpo yung kalsada na to ng diversion papunta po doon sa may Pan Philippine Highway. Kaya ito mga lods, mga kaibigan, matagal na tagal na po tayong dumadaan po rito, pero ngayon ko lang po ito nagawan po ng video kasi sobra lang po talaga ako nagagandahan. Tapos gusto ko lang din po talaga ipakita po sa inyo ang isang alternatibong ruta na kung sakali man nauwi po kayo o kaya pabalik po ng Maynila. Ito po yung isa sa pinaka the best na inyo pong daanan, yung Candelaria Bypass Road. Napakagandang proyekto po ng pamahalaang panglalawigan itong Quezon. Ito mga kaibigan, malapit na tayo sa sinasabi ko, yung release ng tren. Ito mga lods, mga kaibigan, no, kailangan dahan-dahan po kayo rito. Mahirap na, baka bigla kayong lumagabog. May sign naman siya pero yung malapit na sa riles. <laughs> Kaya kailangan maging alerto tapos malawak po yung inyong paningin. Sa unahan, sa likod, sa gilid, mahirap na. Lalo na sa katulad po natin ng mga nagmumotor. Okay-okay po sana kung naka four wheels, talagang di po masyadong ramdam yung railroad crossing na yon. Eto mga kaibigan, napakasulit po talaga. Another naman po rito na magandang kalsada ng Quezon. Hindi naman po lahat lubak po sa Quezon. Meron pa rin naman po magagandang kalsada. Dito po pala mga kaibigan, mga lods, two-way naman po ulit.
Hindi pa po siya nagagawa halos. Pero ito, meron na naman ulit na 4 lanes. Kaya kumbaga hindi po lahat, may mga kapiraso pa naman po konti na gagawin at para maging 4 lanes na po lahat. Eto mga kaibigan, mga lods, malapit na po tayo dito sa may intersection ng pagtatagpuan ng kalsada na to ng Candelaria Bypass Road papunta po doon sa may Maharlika Highway, Pan-Philippine Highway. Kayo mga kaibigan, mga lods, nakadaan na po ba kayo rito sa napakagandang Candelaria Bypass Road? Mag-iingat po kayo palagi. Maraming maraming salamat mga kaibigan, mga kababayan po sa panonood. Baka naman po, paki-like naman po and share nitong aking video. Mabalos po sa indo gabos. God bless po. Ingat po permi.